Hello. Good morning. Muli ako'y narito magbahagi na naman ng tatlong orasyon. Ang orasyong ito ay para sa ano, okay. Ang orasyong ito ay para di masumpa, number 1. At ang isa ay yung bendisyon sa tubig para magkaroon ng inumin na konsagrado at ganoon din sa inyong ipapaligo, kasama na rin po ito. So, at saka orasyon para sa oras na dasalin mo ito ay tumatapat ang liwanag sa iyo at tumatagos hanggang sa kailaliman. So maganda po ito. Maganda po para sa mga atin na nag-aaral mga karununganglihim na magkaroon ng liwanag na nagmumula sa Diyos na tumatapat sa atin habang tayo po ay naglalakbay sa ating kabuhayan, buhay, saan man po tayo mapadako. So kung inyo pong nagustuhan ay <clears throat> no skipping ads ang habang kayo po ay hindi nanonood, no skipping ads habang kayo po ay nanonood. At nawa sa mga hindi pa nakasubscribe, sana bago matapos ang video ito ay nakasubscribe ka na po. So yun, <clears throat> intro muna po tayo. Okay, welcome back sa aking channel. Magandang umaga po. Hapon o gabi, naabutan kayo ng aking video ito. Sana saan man po kayo naroon. Nawa ay nasa mabuti po kayong kondisyon, kalagayan at sitwasyon. At ligtas sa anong pamang sakit at karamdaman at lalong-lalo na sa kapahamakan at disgrasya. Yun po ang lagi kong dalangin po para sa inyo, mga kapatid. Ngayon, kung ikaw po ngayon lang po nakapanood ng aking video at kung inyong nagustuhan ay paki-like, share, subscribe, hit mo po ang notification bell dyan po sa baba nang ikaw po ay laging updated sa lahat ng video na aking ina-upload. <clears throat> At yun, para nanonotify ka ni YouTube once na ako po ay nag-upload ng mga video.
Okay, kung ikaw naman na hindi naniniwala sa aking content, ay pakiiwan po ng video ito. Ito po ay para lamang po sa mga naniniwala sa mga karunungang lihim ng Diyos Ama. So kung ikaw po hindi po naniniwala ay iwan mo po ito upang wala po tayo maging hidwaan. <coughs> At ako naman po ay rumerespeto sa anumang paniniwala at sa anumang reliyon ay ako ay gumagalang. So respetan na lang po tayo, mga kapatid. Yan po ang aking hangad po. At salamat po, shoutout po sa ating solid followers, subscriber. Maraming maraming pong salamat, lalong-lalo na sa mga channel member ko na nag-join at nakahandang magbayad sa YouTube upang suportahan po lamang ang aking channel buwan-buwan. So, yan, maraming maraming pong salamat. So, shoutout din sa kapwa ko content creator, mga kapatid na content creator na mga karunungang lihim, brother and sister, shoutout po sa inyo. Ganon din sa mga narrator ng Ghost Hunter Philippines, shoutout po sa inyo. Lagi ko po kayong pinapanood. At ganon din sa creator ng mga horror story, shoutout po sa inyo. Lalong-lalo na si Ang Anghel, ang Pinuno, ang Ninuno, Alex sa Mindanao Horror Story. <clears throat> At Katotohanan, lahat po yan, pina-DM, yan. Maganda yung mga kwento nila. Ginagawa ko po yun, pampatulog, pampaantok. At habang nakikinig ako, nakabukas yung aking cellphone, tulog na pala ako. So yun, shout out din sa kapwa ko Pinoy, abroad man o dito sa Pinas, ganun din sa aking mga ka-albularyo, misyonaryo, at alipin ng Panginoon, shout out po sa inyo. At shout out din sa lahat ng mga nag-comment at isa-shoutout po kayo isa-isa bilang aking pasasalamat na kayo po ay nag-comment. Sa gusto pong magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo sa lahat ng aking video na nakaraan o ngayon ito. Okay, unahin ko si Falconer, shoutout po. Vivian Johnson, shoutout po. Liumar Pabia, shoutout po. Ma'am Maura, shoutout po. Francisco Llanor, shoutout. Buds Buddy, shoutout po. Almario Salvador, shoutout po. Kaya kapatid, kaibigan Mandirigma, shoutout po. Santos Oreo, shoutout po. Nenet Castro ng Hawaii, shoutout po. Robert Cabunela, shoutout.
Kape Tinapay, shoutout po. Silvia Perez, shoutout po. Mercurio Marbid, shoutout po. Okay, yan po ang salamat po sa inyong pagko-comment sa aking mga video. At bilang pasasalamat, kayo po ay aking papashout. Special po kayo sa akin. At <clears throat> ganun din, lubos po akong nagpapasalamat sa nagtitiwala sa aking mga umorder ng mga medalyon. So, yun. <clears throat> Ito nga, may order sa akin ito. Itong isang katao, umorder siya po nito. So, naka-ready na po itong Santissimo Altissimo medalyon at Sagrada Familia, San Miguel Arcangel. At yan, Santiago. Ito San Miguel at Santiago. So yun, hinihintay ko na lang po ang kanyang address. Yun din sa mga umorder abroad, shoutout po sa inyo. Salamat po. At asahan niyo po, darating po yan ay pinashipping ko. <clears throat> Yun, sa mga gusto pang umorder ng mga medalyon, available po ako. Tulad ng mga <clears throat> ito, mga engraved design. Yan. Yan. Yan, mga engraved design po. So yan, marami po tayong mga medalyon. Mag-PM lang po kayo sa aking FB account. Yan po. So yan, tutuloy ko na po ang pagbabahagi ng orasyon. At tatlong orasyon po ito na inyo pong matutunghayan ngayon at makokopya. <clears throat> So, ang una ay yung para di masumpa. So, ini, tatlong beses ito binabanggit at iniihip po sa inyo pong mga dibdib. Okay, umpisahan ko na. Sumi sa, isala, abisa, su, masiwasakan. So, yon, <clears throat> tatlong beses niyo po babanggitin. At ihip mo sa inyo pong dibdib. Tatlong beses, ha. Okay, <clears throat> ano pala, tatlong beses babanggitin, isang beses ihip sa dibdib, yun po. Ngayon, sa bawat iinom ka ng tubig, pwede rin ihipan nyo ang inyong tubig na inumin o ipapaligo.
Para sagrado po. <clears throat> Okay, nandito na po ang orasyon. Jahabe, Picachumum Sanctissimum Benedictum. Tatlong beses niyo po babanggitin, tapos po sa tubig na inyong inumin o ipapaligo para maging konsagrado po. Para hindi po kayo talaban ng kahit anong karamdaman, tirada ng mga spiritual, o mas maganda po ang may alam kaysa sa po sa wala. Okay, nandito na po yung ikatlo. <clears throat> Orasyon, kung dasalin ito ay tumatapat ang liwanag na nagmumula sa kaitaasan at tumatagos hanggang kailaliman. So, dasalin ito habang kayo po ay bago kayo magdebosyon, para yung liwanag ng Diyos ay nasa nakatapat sa inyong mga tuktok at tumatagos sa kailaliman. So, narito po ang orasyon. Tatlong beses ihip, babanggitin at ihip po sa inyo pong dibdib. At narito po. Dios Espiritu Sanctus Excelsus Meorum Potens. So, yun. Nawa ay inyo pong nakuha ang aking orasyon at huwag niyo pong kakalimutan memoryahin yung pagkonsagra sa inyong mga inumin po. Para saan man po kayo may pumunta, maligo man o uminom ng tubig, ay meron na po kayong pangkonsagra sa inyong mga tubig na inumin. Di ba mas maganda po yung may ganitong kaalaman? So, God bless para sa inyo. Maraming maraming pong salamat. At salamat at wala pong kumakanta dyan sa resort. So, yon. Maraming maraming pong salamat. <clears throat>